Ang sining ay hindi lamang pamana kundi tulay ng ating kultura at pagkakakilanlan. Sa bawat obra at tradisyonal na sining ng ating pinapahalagahan, ipinapakita natin ang ating kasaysayan at ang ating kultura at ang mga pinagmulan ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino.
Ngayong araw, Audrey, tatalakayin natin, kasama natin ngayon si Miss Florimel Joy Songsong, Living Treasure Lasting Legacy Recognition of GAMABA Artists. Ito pag-uusapan natin ay isang programa na nagbibigay pugay sa mga traditional artists and cultural masters na patuloy nagpapaunlad at nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng ating sining at kultura. Good morning, Miss Florimel, all the way from TESDA, the Executive Director of the Public Information Office. Thank you so much for being with us this morning. Good morning and welcome to Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Good morning din po. Good morning at uh, salamat po sa Rise and Shine Pilipinas para maiparating sa ating mga kababayan ang patungkol sa isang magandang uh, pangyayari uh, patungkol do sa ating mga indigenous peoples.
Alright.
Okay.
Pakipaliwanag nga po sa ating mga ka-R S P, no, sa ating mga kababayan, ano po itong gawad sa manlilikha ng bayan o GAMABA at paano ito naugnay sa programa ng TESDA?
Opo. Ang Gawad sa Manlilikha ng Bayan or GAMABA ay isa pong uh, uh, regular na pagkilala ng ating uh, bansa sa ating mga tinuturing na cultural treasures or mga masters ng ating pong uh, bayan patungkol sa kultura at uh, tradisyon.
Mm-hmm.
At ito po ay isang activity ang aming isinagawang pagkilala or recognition sa labing apat ng GAMABA artists natin.
Okay. All over the Philippines.
Uh, yes, all over the Philippines po yan. At ito ay sa iba't ibang larangan ng uh, sining.
Okay.
At uh, ito ay bilang like po weaving, yung paghahabi, yung uh, oral tradition, yung pagcha-chant, yung ganon.
Like, ano po ito? Okay. Ayun. Mm-mm. Mga artisans natin.
Uh, po, artisans.
Mm-mm.
Uh, sa paglulok din ng, uh, sa brass, ganon.
Okay. Mm-hmm.
So ito po ay isang uh, activity na sa pakikipagtulungan ng TESDA sa National Center for uh, Culture and the Arts or N C C A. Kapartner kasi namin sila. At ang layunin po nito ay mabigyang pagkilala yung ating mga cultural uh, masters at uh, at the same time ay ma- ma-institutionalize yung kanilang kaalaman kasi uh, medyo may mga edad na rin yung ating mga cultural masters.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh gusto natin na yung nalalaman nila mailagay sa isang dokumento o ma-institutionalize para yung susunod na mga henerasyon naman ay merong pagbabatayan ng kanilang gagawin.
Okay, you mentioned the indigenous people, and how was it? How was the reception of the I Ps having these kinds of recognition? Um, bukod doon sa reception nito, ano yung kanilang naging benefit on the GAMABA recognition?
Um, Positibo naman po yung kanilang pagtanggap doon sa pagkilalang
Hmm.
Okay.
ibinibigay sa kanila kasi nga uh, in the past ay hindi naman gano'n nabibigyan ng pansin. Salamat na lang meron tayong mga maituturing na nagsusulong katulad ni Senator uh, Legarda, uh, Loren Legarda.
Mm-hmm. Yes.
At ganoon din po yung aming kasalukuyang Director General, si Secretary Francisco Benitez, ay napaka ano niya, uh, suportado niya talaga yung creative arts.
Mm-hmm.
So, uh, itong recognition na ito ay tanggap ng ating mga indig- indigenous peoples dahil nga nakikita rin siguro nila yung kahalagahan, no, maisalin yung kanilang kaalaman at yung kanilang karanasan para merong magpapatuloy, magdadala noong torch do sa mga susunod na henerasyon.
Mm-mm. Okay. Mm-mm. Yes.
Hmm, pero sa inyo pong palagay, ba- bakit po mahalagang kilalanin ang mga tradisyonal na artista sa panahon ngayon?
Um, naniniwala po tayo at ang TESDA rin naman na ang kultura ay isang batayan or ng ating pagkakakilanlan eh. Uh, kahit saan ka pa makarating sa buong mundo, pagka kung kultura ang pag-uusapan, siya yung nag-hold sa'yo at uh, kadalasan yung ating mga paniniwala, naka-anchor yan sa ating kulturang nakagisnan. So mahalaga siya kasi uh, kung wala yung pagkilala doon sa iyong pinagmulan, mahirap mong malaman kung saan ka dapat tumungo.
Hmm.
Okay. Um, TESDA, yung nanguna dito sa pag-recognize sa ating mga indigenous people. We wanna know what are the programs or what are the things that you consider in terms of intervention with arts sa ating mga indigenous people with your orga- with your agency, ma'am?
Opo. Yun pong uh, ginawa na pagkilala sa mga uh, GAMABA natin, GAMABA artists, ay bahagi po ng ating programa na nagbibigay ng pagkakataon para makilala, ma-certify yung mga kakayanan, kasanayan, skill ng ating mga kababayan.
Mm-hmm. Okay.
Kasama po doon ang ating mga indigenous peoples, yung ating mga cultural masters.
Okay. Mm-hmm.
Kasi nga, uh, iba pa rin eh, pagka meron kang naipapakita na certification.
Mm-hmm.
At sa TESDA po meron kaming tinatawag na recognition of prior learning. So kung meron ka ng ganong klaseng uh, competency, kakayanan, pwede po yon na mabigyan ng certification.
Okay. Automatically, oo.
So meron kang N C na maipapakita kahit na hindi ka nag-undergo ng training.
Ayun. Okay. Ayun. Ah, ang galing, ang galing.
Hmm.
And we call them cultural masters.
Yes.
Hmm, okey. Ma'am, imbitahan po natin itong, ah, ating mga tagapanood o mga ka-R S P po natin, kailan at saan gaganapin yung nasabing recognition? Ito po'y, ah, ginanap kahapon, tama po, no?
Tama po.
Mm.
Kahapon po ginanap yung uh, recognition, yung pagkilala, formal na seremonya ng pagkilala sa mga uh, GAMABA artists natin.
Mm.
Pero dun pa lang po nagsisimula yung ating magiging engagement sa kanila. Kasi nga, uh, kukunin natin yung kanilang kaalaman, ilalagay natin sa isang dokumento para yung mga susunod na magiging mga artists ay meron silang pagbabatayan at mas standardize. Uh, meron tayong dokumentong pagbabatayan kung paano isasagawa ang training ng mga susunod na gustong maging uh, mga GAMABA artists of the future.
Mm-hmm.
Okay.
Mm-hmm.
Panghuli na lamang, ma'am, what are the future goals of TESDA in terms of um, connections with our I Ps?
Patuloy po nating ah, binibigyan ng pansin kasi kasama yan sa ating layunin sa TESDA ng inclusivity na pati yung mga indigenous peoples natin, marami sila yung mga ah, angkin nila na, na kaalaman, yaman, kasanayan na gusto nating mabigyang pagpapahalaga rin at mailagay siya sa isang ah, dokumento para maging batayan din ng mga susunod na ma henerasyon
Mhm. Okay. Yes, oo. Mhm.
Henerasyon.
Henerasyon.
ng ating mga artists.
Mm.
On that note, maraming salamat sa pagbabahagi sa amin ngayong umaga, Miss Florimel, mula po sa TESDA, ang Executive Director ng kanilang Public Information Office. Thank you so much, ma'am.
Maraming salamat.
Maraming salamat din po.